Gusto mo bang irehistro ang iyong negosyo? Alamin ang proseso na swak sa'yo. Naritong muli ang ilang KMBI, KaalamansaMgaBatasatImpormasyon patungkol sa business registration just for you. Ang pagrehistro ng negosyo ay mahalaga upang magkaroon ng legal na pagkakakilanlan at karapatan ng iyong negosyo. Ang business registration process ay nakadepende sa kung ano man ang istruktura ng iyong negosyo. Meron tayong tinatawag na sole proprietorship, kung saan mayroon lamang iisang may-ari na tinatawag na sole proprietor na siyang may full control at authority sa kanyang business. Meron ding tinatawag na one-person corporation, isang espesyal na korporasyon kung saan mayroong single stockholder, at meron ding tinatawag na partnership na binubuo ng dalawa o higit pa na individual na nagkasundong mag-contribute ng money, property, or industry at may intensyong hatiin ang kita sa bawat partners. Meron ding corporation o binubuo ng individual, partnership, association o iba pang corporation na hindi lalagpas sa 15 members created for any lawful purpose, o di kaya ay kooperatiba o cooperatives, which is an association of persons with a common bond of interest who voluntarily join together to achieve their social, economic, or cultural needs through contributions and patronizing their products and services with a fair share of the risks and benefits. Base sa istruktura, ang inyong registration process ay sa mga sumusunod na government entities. Department of Trade and Industry, kung ikaw ay sole proprietorship. Securities and Exchange Commission, kung ikaw ay isang one-person corporation, partnership, or corporation. At Cooperative Development Authority kung ikaw ay isang kooperatiba o cooperative. For more information on the step-by-step process, you may visit their websites. Bumisita rin sa iba pang legal entities gaya ng Bureau of Internal Revenues, local government units at iba pa para sure na sure na compliant ka.
Attorney, paano yung katulad ko na ambulant vendor o kaya yung nagmamay-ari ng sari-sari store or karinderya? Kailangan din ba namin magparehistro?
Abangan ang ating discussion on small business sa mga susunod na episode. Siya nga pala, ang KMBI ay may iba't ibang loan programs na makatutulong sa mga micro-entrepreneurs na katulad mo. Mag-inquire sa pinakamalapit na KMBI branches nationwide o bumisita sa www.kmbi.org.ph para sa mga detalye. For more KMBI's, KaalamansaMgaBatasatImpormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam.